Kahulugan ng kahel sa panaginip. Ang mga dalandan sa panaginip ay maaaring mukhang kakaiba. Gayunpaman, nagdadala sila ng mayamang simbolismo at malalim na kahulugan. Maging ito ay ang makulay na kulay, ang matamis, tangy na lasa o ang nakakapreskong pabango. Ang panaginip tungkol sa mga dalandan ay maaaring kumilos bilang isang natatanging sisidlan na nagdadala ng mga makabuluhang insight tungkol sa iyong panloob na sarili, personal na paglaki o mga pangyayari sa buhay. Sa artikulong ito, aalamin namin ang maraming interpretasyong nauugnay sa mga panaginip tungkol sa mga dalandan at magbibigay liwanag sa kung ano ang posibleng ipahiwatig ng mga ito para sa iyong buhay. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa dalandan? Ang panaginip tungkol sa mga dalandan ay kadalasang sumisimbolo sa sigla, kalusugan at kaligayahan. Iminumungkahi nito na tinatanggap mo ang buhay, tinatanggap ang pagiging positibo at tinatamasa ang isang yugto ng pagbabago sa iyong paglalakbay. Ang mga dalandan ay maaari ding kumatawan sa tagumpay at kasiyahan sa iyong buhay na posibleng nagpapahiwatig ng mga bagong pagkakataon sa abot tanaw. Dahil ang mga dalandan ay mayaman sa bitamina C at nauugnay sa isang malakas na immune system, ang panaginip tungkol sa mga ito ay maaari rin magpahiwatig ng isang pangangailangan o pagnanais para sa mga pagpapabuti sa kalusugan. Higit pa rito, ang mga panaginip tungkol sa mga dalandan ay maaaring maging tanda ng pagkamayabong at sexual na pagnanais dahil sa makulay na kulay at makatas na kalikasan ng prutas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng kahel. Ang panaginip na makakita ng kahel ay karaniwang sumisimbolo sa kalusugan, sigla at kaligayahan. Bilang isang kulay, ang kahel ay madalas na nagpapahiwatig ng positibo, kagalakan at sigasig. Bilang prutas, ang mga dalandan ay kadalasan nauugnay sa kalusugan at bitamina C. Kaya ang pagkakita ng orange sa iyong panaginip ay maaari din magpahiwatig ng isang mensahe tungkol sa iyong kalusugan o isang paalala na alagaan ang iyong kalusugan. Maaaring magmungkahi na kailangan mong magdagdag ng higit na sigasig o optimismo sa iyong buhay o oras na para harapin ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng kagalakan at kasiyahan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamitas ng mga dalandan mula sa isang puno. Ang panaginip na mamitas ng mga dalandan mula sa isang puno ay karaniwan may positibong interpretasyon. Sinasagisag nito ang kasaganahan, kaligayahan at bunga ng iyong pagsusumikap at kadalasang nauugnay sa iyong mga personal na pagsisikap at pagsusumikap sa iyong paggising sa buhay. Kung ang mga dalandan ay mukhang sariwa at hinog, ito ay nagpapahiwatig na maaabot mo ang iyong mga layunin o matamasa ang mga resulta ng iyong mga pagsisikap. Gayunpaman, kung ang mga dalandan ay bulok o sira, maaari itong magmungkahi ng mga hadlang o pagkabigo sa iyong landas. Maaari rin ito maging salamin ng iyong pagnanais para sa pagiging bago, sigla at sigla. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puno ng kahel na may mga prutas. Ang panaginip ng isang puno ng kahel na may mga prutas ay karaniwang sumisimbolo sa paglago, kasaganahan at magandang kapalaran. Ang puno ay maaaring kumatawan sa katatagan at isang grounded na personalidad, habang ang mga prutas, lalo na ang mga dalandan na kadalasang nauugnay sa sigla at mabuting kalusugan, ay sumisimbolo sa mga bunga ng iyong paggawa na nagbubunga. Ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi na ang mga positibong pagbabago ay nangyayari o malapit nang mangyari sa iyong buhay dahil sa iyong pagsusumikap at pagpupursige. Maaari rin ito magpahiwatig ng isang nakakapreskong panahon o muling nabubuhay pagkatapos ng mahabang panahon ng stress. Kahulugan ng panaginip tungkol sa berdeng orange. Ang panaginip ng berdeng orange ay sumisimbolo sa isang sitwasyon o issue sa iyong buhay na hindi pa hinog o handa para sa katuparan. Maaari itong magpahiwatig ng potensyal at paglago, ngunit maaari rin itong mangahulugan na nagmamadali ka o pinipilit ang pag-unlad bago ang takdang oras nito. Ang berdeng orange ay maaari rin magpahiwatig na maaari kang humarap sa isang mahirap o komplikadong issue na nangangailangan ng mas maraming oras o pasensya upang matagumpay na malutas. Nagsisilbi itong paalala na payagan ang mga bagay na natural na umuunlad sa sarili nilang bilis. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatanggap ng kahel.
Ang panaginip na makatanggap ng kahel ay maaari maging simbolo ng mabuting kalusugan, sigla at pagpapabata. Ang dalandan ay madalas na nauugnay sa positibong enerhiya dahil sa kanilang maliwanag na kulay at mga katangiang pampalusog. Ang panaginip na ito ay maaaring salamin ng iyong subconscious mind na kinikilala ang pangangailangan para sa isang malusog na pamumuhay o pagbabagong lakas ng espiritu. Bukod dito, ang orange ay kilala bilang isang simbolo ng emosyonal na pagpapagaling at ang pagtanggap ng isa sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng pagpababalik ng iyong panloob na balanse at katahimikan pagkatapos ng isang panahon ng mental na stress o kaguluhan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamitas ng mga dalandan. Ang panaginip na mamitas ng mga dalandan sa pangkalahatan ay kumakatawan sa kagalakan, kasaganahan at ang matagumpay na pagtatapos ng iyong mga pagsisikap. Ang mga dalandan sa panaginip ay karaniwang mga positibong simbolo na nauugnay sa mabuting kalusugan, sigla at pampalamig. Ang pagpili sa mga ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay aktibong nagtatrabaho upang makakuha ng mga kapaki-pakinabang na resulta sa iyong buhay. Ang optimistikong panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na malapit mong matamasa ang mga bunga ng iyong pagsusumikap at determinasyon. Espiritual na kahulugan ng mga dalandan sa isang panaginip. Ang mga dalandan sa isang panaginip ay may malalim na espiritual na kahalagahan na sumasagisag sa kasaganahan, karunungan at banal na pag-ibig. Madalas silang nauugnay sa pagkamayabong at kasaganahan na nagpapahayag ng pangangailangan para sa paglago at tagumpay sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Ang nakakita ng mga dalandan sa isang panaginip ay maaari rin magpahiwatig ng isang biglaan at masayang pagliko ng mga kaganapan na nagdadala ng kagalakan at kaligayahan sa iyong buhay. Bukod dito, sa espiritual, ang mga dalandan ay maaaring maging simbolo ng kadalisayan at buhay na walang hanggan na kumakatawan sa isang malakas na koneksyon sa banal. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga dalandan ay sumisimbolo ng sigla, kalusugan, kaligayahan, tagumpay at pagkamayabong. Nagmumungkahi din ito ng pangangailangan para sa mga pagpapabuti ng kalusugan o isang pagnanais para sa sexual na katuparan.